Nandito kami ngayon sa S M Mega Mall, guys. At bumili nga kami ng D J I Osmo Pocket three. At tinatry na namin ngayon yung camera.
Yes, sarap gamitin.
Sarap gamitin, guys. So, a-upload namin to, guys.
Kaso ang liit ng kasama ko eh. Nahihirapan ako yumukong ganun.
O, ikaw mawak.
Ayoko.
So, yun guys.
Nahihiya ako.
So, sample lang to guys ng vlog namin. Abangan nyo yung magiging mga vlog talaga namin soon. Tawag ko guys. Napakaganda nga pala niya. <laughs> So, ito guys. Humarap ka sa akin, uy. Dito ako humarap. Yan. <laughs> So, ito na nga po guys. Nagugutom na nga pala kami. At, at naghahanap kami ng makakain. Bo. Ay, ganda naman. Bo, harap ka. Ay, ganda naman. So, yun guys, nandito nga pala kami sa escalator. <laughs> So, so, lahat ng gagawin namin ngayon, papakita namin sa inyo guys. Sarap pala mag-vlog pagkabago yung camera guys. Parang sisipagin ako mag-vlog. Ngayon lang to guys. Kaya sulitin nyo na guys. <laughs> Kasi isang buwan na kami masipag niyan.
Isang buwan.
Kasi bago yung camera eh. So yun guys, bibili kami ng waffle at wala akong pera yung asawa ko. Wala kaming cash. Utang muna daw kay Lola. Peram daw pera. <laughs> Bibili nga pala yung asawa ko ng waffle. Anong flavor binili mo?
Chocolate, tas cheese.
No?
Chocolate, tapos cheese.
Tsaka? Cheese. Ayun na. So, kakainin na namin yung waffle, guys. Pantawid lang ng gutom kasi hanap pa kami ng ibang makakain. So, let's go! Ayun, guys. Kakain na ng waffle.
Yari na talaga. Hindi talaga na ako-detect.
<laughs>
Huwag kang tanga.
Kaya nga. Sarap. Ang pa.
Huh?
Hi guys! So, andito na kami sa sasakyan and siya yung driver kasi dito sa Manila hindi ko talaga kaya mag-drive. Ayan po yung mga passenger princess. Pasakay na rin sila.
Pas passenger old princess po. Yes. Tara guys, kakain kami. Sama kayo.
Ano, ano?
Kain, kain kami, sama kayo.
Let's go.
Pero tingin lang kayo kasi syempre hindi namin kayo kasama.
Hi, baby! Hi guys. So, anong oras? Uh, ano ba yun? So, ayun guys. Anong oras na? Time check. It's eleven oh four p m And, wait lang. Ayan, driving pa si Podi.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Yes guys, at hanggang ngayon nasa kalsada pa rin kami, naghahanap ng makakain.
Yeah.
And ayun guys, update namin kayo mamaya pagka nandun na kami sa kainan. Tapos, yun lang.
Inaantok na kaming lahat guys. Yung mga kasama sa likod. Ayan o. Oh, Wait lang. Papakita ko sa inyo. Babababangga! Alam, may kalbo! <laughs> Ayan guys. So, ayan nga pala. Ayan lang yung ganap namin ngayon. Kukulitan lang kami dito sa sasakyan.
And ayun, mamaya.
Kasi di pa namin alam saan talaga kami pupunta.
Pagkakain na kami guys. Ka may bata. Pagkakain na kami may bata guys, bigyan natin.
Yes, bigyan natin.
May, may... So yun lang guys, ah, uh, lagi niyong tatandaan, panatilihin niyo mabuti yung kalooban ninyo. Kasi, yung pangit na nga, pag, pahirap naman kung pangit ka na, pangit pa ugali mo, diba? Kaya kailangan, lagi na piliin maging maganda ang loob. Yung, yung kagandahan ng loob, kaysa sa
To the point na siya na yung aawayin pero siya pa rin yung makukonsensya. Ganun guys.
Oo.
Oo, ganun siya. Ganun siya kabait. Kaya tama naman yung sinabi, all dogs go to heaven, di ba?
Ano, all dogs? Bakit? Anong dogs? Bakit dog? Mukha ba akong aso? All dog daw.
Yung bata yun.
Tignan mo. Hindi na ako nakatawid. Tignan mo itong mga... All dog, sabi niya. Ano ba?
<laughs> Ano kasi yun?
Good.
Si Yubo yung sinasabi ko.
Albert.
Lahat ng dogs kasi daw sa heaven na pupunta.
Kasi mabait sila.
Kasi mabait ka.
Ay, gago. Lahat mga katulad lang ni Lola Bo.
Huwag ko masyado mabait, sobrang sama lang daw. <laughs>
Ipalit ko na agad ni Lord pagka sobra naman sa bait.
So, kailangan mo pala maglagay ng konting sungay.
Oo, hindi naman kailangan laging mabait.
Baka lumagpas sa langit.
Eh, di ba yun naman ang main goal natin, pumunta sa langit?
Malay mo ba pupunta?
Hindi nga, baka nga lumagpas sa langit.
Mapaaga!
Bakit sa akala mo pupunta ka nga ng langit, eh, hindi mo alam kung saan nga yung langit?
Baka nga lumagpas.
Eh, may may waste naman, Lola.
May waste ba?
<laughs> Oo, oh, may waste naman. Eh, di may waste ko.
Meron ding waste doon.
Waste mo nga ubusan yung langit.
<laughs> Waste mo nga, try mo nga.
<laughs> Waste mo ah. Baka maligaw tayo eh.
Ay, wag na, wag mo i-waste mo ako.
Wag mo na
Ano, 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 ano?
Wag mo i-try, wag mo i-waste. Gago ka ba? Ano ba, mag-waste ka papunta doon. Ay, Diyos ko, Lord.
I-waste natin.
Nagjo-joke. Naglo-Lord. Ay, naglo- <laughs> nagjo-joke lang. Huwag kang mag-waste ng papunta doon.
Naglo-lord.
Bakit? I-waste lang natin.
Baka mamaya may lumitaw na papunta doon.
<laughs> Check lang natin.
May sundo.
Eh, tignan natin kung ano, kung ilang oras yung biyahe mo.
May ma'am.
<laughs> Saan tayo ngayon sa parking kung saan tayo ay magpapark at magbabayad ng parking. Magkano kaya ang parking nila? Ay, ay, ay sorry, sorry, sorry.
Hindi abot.
Babayaran na. Ah, pa, ah. Tinanong ko kung babayaran na opo. Pag-exit na lang po. So, ang gulo mo, kuya. Buti na lang talaga, hindi mainit ulo ko ngayon.
Oh, saan tayo pumunta?
Sa parking.
Ano ba yan? Nasaan tayo ngayon?
Ay, nandito tayo ngayon sa Bridgetown.
Ang layo naman ang lalakarin natin.
Sa bridge. Dito lang tayo. Yan. So, dito kami sa Pasig, guys, sa may malaking statue. Yung, mga, yung nakahubad na statue, nandito po kami. Yung, nandito po kami para po bigyan po ng damit yung malaking statue. Kasi po, uh, kumikinang po ang mata ni Lola.
Oh.
Nung dumaan po kami doon.
Na-miss po niya si...
Na-miss po niya si darling niya, si, si, si Lolo
Si Lolo.
Diyos ko, eh, sinama.
Ben, Ben,
Ay, naku, Diyos ko, isi.
Benji.
Benji.
Bakit ganyan kayo?
Ay!
Sinasama niyo pa sa vlog yung abno niyo na yun.
Let's go!
Tara na, let's go.
Let's go, guys!
Let's go, guys. Samahan niyo kami.
Go guys!
Punta tayo sa mga kainan.
Gutom na, gutom na.
Let's go. Guys, nandito kami ngayon sa Bridgetown at ayan guys, kakain kami dito. Yan, titingin tayo ng mga makakain. Yan guys. So, titingin tayo ng makakain guys kasi gutom na kami. Kanina pa kami nagbabiyahe. Sana marami tayong makain dito guys. Kasi wala tayong pera. Yun lang. Pakita namin yung mga pagkain sa inyo. So, yan.
Ayan, hindi namin alam anong kakainin namin.
Yes. Tingin-tingin kami guys. So guys, tikman natin yung pretty. Ano po to?
Bagnet po.
Ah, bagnet.
Ilocos po, ma'am. Pwede sa sa may lugaw ma'am tayo, buy one take one, ma'am. one hundred. Try niyo po, ma'am.
Ay, ay, ay. Ay.
Ay, ay, isa lang, bagnet daw.
Ay, isa lang, isa lang.
Bilis lang po, ma'am.
Mabubusog tayo sa <laughs> paradise.
<laughs> Pwede, pwede.
Pwede.
Sige.
Tofu siya.
Ano gusto mo?
Hmm?
Pwede, pwede. Yeah. Ay, no, may Gcash ako. Ge.
Bagnet, gusto ko din ng bagnet mo.
Half sisig, ay half ano daw, sisig at saka half bagnet. Kayo, si Lola rin nagustuhan eh. And magbabayad na po, magbabayad na po yung bibi ko, guys. Yarn.
Ay, sa inyo, ma'am, bagit mo, ma'am. Ilocanos ba yan? Yam, yam, yam. Patong na. Abol na. Ah, ano sa inyo, ma'am? Pili lang. Ako bahala. Turo niya may sala.
Si wait naman ang sawa ko. Sawa. Bo. Bo. Hihihihihi. Yum.
Chicken fillet, ma'am. Cheese po, bestseller.
Bo.
Overload po yung serving, ma'am. Unlimited sauce po. Buy two milks po with cheese po. Tikman nyo, masarap. Chicken fillet, ma'am. Cheese. Amang, yeah po. Hot sauce po.
Yan, gusto ko ng steak. Yan. Yan, guys.
Ano yung bestseller? Ribeye?
Rib eye.
What do you want? Kuha ka na, sige.
Yan. So, guys, ano, uh, mag-order tayo ng steak.
Fish cake.
Meron kaming nakita ni Bubo na steak dito. Yan. Ito po yung steak. Yan. Mga steak. Ano yung bestseller nyo, ate? Rib eye. Ang muna tayo.
Si Tipan, Tipan, mahilig ka sa chicken, di ba? Ikaw, si Bingo, chicken. Ano kay Bingo? Chicken, ah, uh, P J, right?
Pagbibili kami ng ano, guys, iba pang food. Bo drinks, Bo.
Yung sarili niya.
Sorry, ah. Kakagamit lang eh.
May alaki, no?
Bakit mo tinitignan ng ganyan? Eto ko, ah. Masyado kayo.
Chicken steak sa'yo.
Sige na nga. So, yun, guys. Tapos na siya magbayad. Para kanina yan? Kay Lola E.
Kay Lola, itas yung kay Kalatipan. Ako yung banker ngayon.
Yeah. Madam. Lola, masarap.
Mm.
Mm. <laughs> Mm-mm.
Meron tayong bang tubang.
Oh, small.
So, guys, ayan. Bibili po ng buko.
Ilang piraso ulit?
Anim.
Six.
Buko juice kami, guys.
Yan.
Kasi naman.
Yan guys, hulaan nyo na sa yung straw namin dyan ni Cassie. Yan. Tara. Let's go, let's go. Hihihihi. Bo. So, so guys, ito nga pala yung buko. At inaantay lang namin yung ano, yung beef steak. Beef steak, eh beef steak ko. <laughs> Beef hindi, hindi, yung, yung steak namin, tama. Nasi, naloloko na naman tong camera na to eh.
Hindi, dapat ganito. Kanya.
Ano? Saan?
Straw ko to.
Tara to ni Pab.
Oh. Oh.
Tara namin to.
Oo.
Oh.
Ayan na yung steak namin, guys.
Yun na guys, kain na tayo guys. Come on. Yan, meron, meron tayong ano dito. Humingi ako ng garlic. Napakadaming garlic.
Kain na tayo! Ayan, guys. Tapos na kaming kumain.
And uuwi na kami guys. So hanggang dito na lang siguro yung vlog. At abangan yung mga susunod pa namin na vlog. Kasi tuloy-tuloy na to habang masipag kami guys. <laughs> So ayan guys, uh, thank you for watching. And don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel and sa YouTube channel niya.
Share. Subscribe. Hindi mo ko kilala. Nya.
YouTube channel ng bibi ko guys, Cassidy.
Bye, guys!
Bye guys, thank you for watching.